Hello po, Kuya Will!
Bati ka muna, like.
Binabati ko nga po pala dyan yung mga kapitbahay ko sa Norzagaray, Bulacan, yung mga kaklase ko, BSBA, Financial Management sa St. Joseph College, Bulacan, sa mga kaibigan ko, saka sa mga nagpapabate, napapagod na ako. Kaya kung kilala niyo ako, nandito na ako sa Wowowin!
<laughs> Ilan taon ka na?
19, Will!
Anong course mo ulit?
Ano po, Business Management, major in Financial Management.
Asan ang nanay mo?
Ano po, nasa bahay.
Batiin mo.
Binabati ko nga po pala yung napakaganda kong nanay dyan! I love you, Ma!
Okay. Sino kasama?
Pinapakilala ko nga po pala ang pinakagwapo kong tatay, si Tatay Dadeng!
<laughs>
Oh, kumusta paring Will?
Mabuti!
Ayos na ayos lang. <laughs>
Okay, Tatay Dadeng, ano trabaho?
Ay, sa ngayon, wala. Dating OFW sa Saudi.
Ah, saan kayo napunta? Saan doon?
Sa Riyadh, saka sa Jeddah, paikot-ikot sa Saudi.
Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo maganda?
Ah, Lyka, ang masabi ko lang sa iyo, ay lagi kang mag-iingat at patuloy akong gumagabay sa iyo. Yun lang, mahal na mahal kita. Oh.
Kahit di po namin kayo nakasama ng matagal, pinalaki niyo po kami ng tama, kayong dalawa po ni Mama, pinalaki niyo po kami ng tama. Kahit di po namin lagi kayong nakikita, kasi nga po, lagi po kayo nasa abroad. Lagi pa rin po kayo nakasuporta sa amin. Kahit nagkakandahirap na po kayo, pinagtapos niyo po kaming lahat. Maraming maraming salamat po, Pa. Mahal na mahal ko po kayo.
I love you too, anak.
Ilan taon ba kayo sa abroad?
20 years, oh.
Ah, 20 years.
Sir Willie.
Ano trabaho mo sa abroad?
Electrician.
Ah, electrician kayo. Pero hindi na kayo babalik. Hindi na.
Hindi na, 3 taon na ako rito, pinahinto na ako ng mga anak ko. Kasi mga tapos na sila eh.
Ilan ba sila? Ah, palakpakan natin si Tatay Dadeng. 20 years sa ibang bansa, isang OFW na pagtapos ang kanyang mga anak dahil sa pagsikap. Mahirap ang buhay sa abroad, no?
Oh, mahirap na mahirap. Lahat ng pasakit nasa iyo. Kaya, ano, patuloy, patuloy pa rin. Kaya lang, wala na talaga akong magagawa eh, kasi pinahinto na nila ako. Lalo-lalo ngayon, patapos na rin yan, itong buwan na ito. Eh, kaya sabi ko na lang sa kanya, pag natapos ka, eh, kahit naman wala kami, okay lang. Basta andito lang ako sa tabi nyo.
Kasi po, nung time po na magpa-first year college po ako, sabi po nung mga ate ko na wag na daw po bumalik si Papa kasi po may sakit din po siya that time. Kaya yung mga ate ko po, kahit may asawa na po sila, pinag-aral po nila ako hanggang makatapos po ako. Tapos po, yung pagpapageant po, ginagawa ko po siyang racket para po makakuha po ako ng konting income para po hindi po ako humingi masyado sa mga ate ko kasi nahihiya din po ako.
Sa ate mo, mga ate mo.
Sa mga ate ko, alam ko hindi ako perpektong kapatid. May nagagawa akong kasalanan. Pero sasabihin ko po sa inyo na nagpapasalamat po ako kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako makakatapos ng pag-aaral. Maraming maraming salamat po. <laughs>
Ano paano ate mo, ate?
Hello Ate Risa, Ate May, Mucha, Mayumi. Thank you kasi kahit minsan, naiinis kayo sa akin. Wala kayong magawa kasi pinag-aaral niyo ako kasi mahal niyo ako.
Ba't sila naiinis sa'yo?
Kasi po, lumalaban po ako ng pageant.
Pageant.
Tapos iniisip po kasi nila minsan na nasayang po yung pinag-aaral, yung pang-aaral po nila sa akin kasi nga po, hindi naman po ako madalas. Pero, Kuya Will, kahit po ganon, determinado po ako na matapos ako.
Nakapagtapos ka na ba?
Opo, graduating na po ako ngayon, Kuya Will.
Wow.
<laughs>
Anong course mo?
Business ad po.
Sa graduation mo, imbitahin mo sila.
Alam ko po. Opo. Punta kayo sa graduation ko para sa inyo yon.
Ayun.
<laughs>